Ayan guys, ito yung update sa ating ah, panibagong tanim na pipino. Ayan. Inilagay na natin dito sa ating, dati tinamnan natin to dito ng siling green, siling panigang, yung sili na pang dynamite. Pero ngayon, kinonvert na natin into ah, pipino, cucumber. Yan, malapit lang ang ating pagkakatanim. At medyo talagang siksik siya. <laughs> Siksik sa pagtatanim. Yun nga, sa kadahilan ng iyong ating, uh, ang gusto ko sana isa lang. Pero ito, kinarga. Kinarga lahat ng ating tagatanim. Ayan. So, <laughs> titingnan natin kung kakayanin ba. Kakayanin ba sa ating ginawang trellis itong ginawa ng kasamahan natin dito sa ating farm na masyadong kinargahan ng maraming tanim ang ating mulching plot natin. Ayan, ayan ang nangyari. Kaya pala sinabi niya sa akin na marami daw ang bunga. Hindi ako naniwala na marami ang ibubunga dahil akala ko sa isang plot, isang linya lang. Pero dalawa pala ang nangyari. Ayan. Okay lang. Okay lang. Titingnan natin kung ano ang magiging resulta. Kung hindi ba masyadong crowded para sa kanila ang uh, gapangan na ito. Kung talaga bang magkakabunga ng maayos o hindi ba magkakasakit ang ating tanim na pipino. Titingnan natin to. Ito experimental. Titingnan natin kung marami ba siya magbunga. Titingnan natin kung hindi ba masisira ang ating tanim na pipino. So, abangan nyo ang ating pag-update sa ating pipino, tanim na pipino. No? So, ito, maliit lang. Ito, ang tanim na ito ay uh, dumaan to sa, ano, ipinunla natin to, ang tanim na ito. At maayos ang kanyang pag, uh, pagtubo, no? Naka-recover na siya. Pwede na siyang lagyan ng fertilizer para mas mas magbulas pa. Yan, masyadong maingay dito dahil nandito tayo sa gilid ng ano, gilid ng ilog. Kaya kung napapansin nyo, Medyo maingay. At ito dito, ito yung direkta na nating itinanim. Direktang pagtatanim na ng pip-, uh, pipino. Ayan, isang buto bawat hukay. Hmm. Uh, sobra sa isang dangkal. Dangkal ba yan? <laughs> Sobra sa, yan. Parang isang nasa ano, nasa twelve centimeter ata ang kanyang pagitan. Hmm, bawat hukay. At direkta na natin tong itinanim, pinunla. Uh, kaya lang ang iba hindi pa lumalabas. So apat na araw ipinunla natin to uh, Sunday. No, atin tong dinirektang direct planting natin Sunday. At ngayon Domingo, uh, Linggo, Lunes, Martes, uh, Miyerkules, apat na araw na. Pang-apat na araw ngayon at ito na ang kanyang uh, nangyari. Ito na ang kanyang tubo. So lumabas na ang kanyang, kumbaga, unang, uh, uh, lumabas na ang kanyang cotyledon. Hindi pa to ang unang dahon niya. Ayan. At ito ang disadvantage guys sa ating uh, direktang pagtatanim. Although nilagyan natin to ng coating ang kanyang buto, pero nang tumubo na siya, may mga cutter, no? May mga kumakain. Ayan. Pinutol na at wala na yung pag-asa. Wala nang pag-asa ang ating tanim pag magkakaganyan. Kaya uh, hindi ko talaga ina-advise, no, ang pagtatanim ng direkta. Dahil although madalian, pero kailangan pag ganito na, dapat spray na kaagad para walang walang mga cutter na manginginain, no? Hindi nila puputulin. Pag ganito, isprayhan mo na agad ng mga insecticide na makakatulong para hindi siya kakainin. Ayan, oh, ito marami ang, ito wala na. Putol na. Uh, putol na talaga. So marami talaga ang patay. Oh. Ayan. Meron namang tumubo. Siguro nasa Nasa ano lang, nasa mga eighty-five percent ang nabuhay. At ang fifteen percent pag nag ano ka, nag direct planting ka, ay mamamatay dahil puputulin ng mga uh, mga ano, insekto. Ito, tumubo naman. Ayan. Dapat mayroon kang kuting sa iyong ano, sa iyong buto, at pag tumubo na siya ng ganito, isprayhan mo na kaagad. Ito oh. Ayan. Hindi na siya talagang pinutol na kaagad, no? Wala na. Ayan ang kanyang katabi, okay pa naman. Okay itong dito. At may mga mangilan-ngilan. Kanina, uh, pina-sprayan na natin to. Okay, ayan, may putol din. Hmm. Yun ang mga hindi magandang hindi maganda pag nag-direct planting tayo. Ayan. Although tumubo siya, pero ayan, pinutol. Pinutol. So pag hindi talaga natin to isprayhan, ito puputulin pa yan. Ayan, puputulin at puputulin na yan ng mga cutting insects. Kaya pina-sprayan na natin to kanina, at siguro pag makabalik tayo dito mga ilang araw buhat ngayon, i-update ko kayo kung na napula, ma, nakuha ba ng ating tanim na ano ba, hindi ba namatay ang mga cutting insects. So titingnan natin, abangan natin kung ano ang mangyari. Ito siguro tatamnan pa to. Ayan, hindi pa yan na, na ano, hindi pa yan natamnan, pero tatamnan yan. Yan, hanggang dito lang muna guys. At update lang kayo. Tingin lang kayo sa ating next na upload sa ating video. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating munting YouTube channel. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like na rin, no, para magtutulong-tulungan tayo. Ayan, maraming salamat to, sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating YouTube channel. Hanggang sa muli.